Ginagawa ninyo? Kayo nagdala nito dito, di ba? Morgana!
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nagulantang nga ang lahat at hindi makapaniwala sa sorpresang ipinakita ni Analyn sa lahat ng mga nurses. Lalong-lalo na dito kay Morgana Go na nagpapanggap lamang na siya si Moira nga at dito kay Madam Chantal. Naganap na nga ang kagustuhan ni Moira na maglagay ng statwa niya dito sa Apex. Dahil magre-resign na nga itong si Madam Chantal at ibinigay niya na ang kanyang shares o yung papel niya dito kay Morgana Go, kung kaya't sinabi niya dito na maglalagay sila ng statwa daw ni Moira Rotacchio para nga paalala na malaki din daw ang naging papel nito sa Apex. Ayaw nga sanang pumayag ng mga tanyag pero wala silang magagawa kasi andyan na at nasa mataas na posisyon ngayon itong si Morgana Go. Lahat ay excited at lahat nga ay nagulat sa ipinakita ni Analyn na revelasyon o sorpresa sa lahat-lahat. Dito ay napatayo na nga si Giselle nang sinabi nga ni Analyn na may ebidensya siya na magpapatunay na si Morgana nga ay si Moira at anak niya si Zoe. Dito ay ipinakita nga ni Analyn ang DNA test report na naglalaman nga ng katotohanan tungkol nga sa pagkatao ni Zoe at ni Moira. Si Zoe ay nakikinig ay nagulat din at napapaiyak na lang sa galit dahil sa mga ginawa ni Analyn. Hinding-hindi papayag nga si Zoe na maungusan siya ni Analyn at masira lamang ang kanilang plano nang dahil nga kay Analyn. Pero paano nga ba nila ipapaliwanag ang DNA test report na nagpapatunay na nga na si Moira ay buhay na buhay at nagpapanggap lamang na si Morgana Go at anak niya nga itong si Zoe. Lahat ay nagimbal at nagulat sa revelasyon na ipinakita nga ni Analyn. Buti na lamang at nagsuggest nga itong si Tia Susan na bakit hindi ipa-DNA test muli itong si Moira at si Morgana. Kasi nga ayon nga kay Tia Susan parang may mali. Kasi nga sa ikinikilos lang ni Morgana Go ay si Moirang si Moira talaga. At hindi sila magkakamali nun dahil kahit saang anggulo tingnan itong si Moira at kung sino man ang makakakita, walang pag-aalinlangan na si Moira nga yon at hindi si Morgana Go.
Kaya naman tamang-tama nga nagpasagaw muli sila ng DNA test result, pero nga sinabi ni RG Tanyag na kailangan siguraduhin nila na walang makakaalam dahil nalaman nila na marami palang mga mata itong si Moira sa Apex. Kung kaya't sinigurado nga ni Lynette at ni Analyn at ni RJ na walang makakaalam at sigurado na mapagkakatiwalaan nga yung nagsagawa ng DNA test report. At yun na nga ang kasiyahan ni Moira at ni Madam Chantal ay napalitan ng kaba at gulat, lalong-lalo na kay Zoe. Dahil akala nga ni Zoe ay mabubuko na nga siya dahil nga kay Analyn. Si Moira naman ay hindi alam kung ano ang gagawin kasi nga parang nauupos na sanang kandila sa hindi inaasahang pagkakataon. Si Madam Chantal naman ay nakabawi na nga at sinabi niya nga baka nga na doktora na naman o gawa-gawa lamang ni Analyn kasi nga nagsagawa na nga ng DNA test report itong si Zoe at si Morgana at naglumabas nga na magtiyahin silang dalawa. Paano ba naman kasi ay yung sampol na ibinigay nga ni Gilbert doon ay sampol gamit nga nitong si Morgana Go. Kaya lumabas na magtiyahin lamang yung dalawa. Pero ngayon siguradong sigurado na sila at halatang halata na, bistado na nga na si Moira ay si Morgana Go. Samantala naman galit na galit naman itong si Giselle kasi nga hindi siya makapaniwala na buhay pa rin pala ang mamamatay taong si Moira. Pero ayon kay Giselle, sisiguraduhin ko na mabubulok ka sa kulungan at pagbabayaran mo ng mahal ang mga ginawa mo sa amin, Moira. Pero itong si Moira ay nagpupumilit pa rin at sinasabi na hindi daw siya si Moira at siya nga si Morgana Go. At sinabi niya dito na nagsisinungaling daw itong si Lynette at si Analyn at gusto lamang niyang sirain itong si Morgana Go. Kaya naman dito sinabi ni Moira na maghanap pa sila ng matibay na ebidensya. At dito ay bigla na rin ngang pumunta itong si Tia Susan at nagsuggest na kung ikaw nga itong si Morgana Go at hindi si Moira, puntahan natin yung puntod mo para masigurado na nandun nga ang bangkay ni Moira at hindi ikaw. Dito ay nangangatal na nga sa takot itong si Zoe dahil baka nga mabista doon na sila ng kanyang mami Moira. Pero ito naman ang kinuhang pagkakataon ni Giselle at sinabi na tama nga si Tia Susan, kailangan nating patunayan na Si Morgana nga ay si Morgana at si Moira ay totoong patay at kailangan natin puntahan ang libingan niya, hukayin natin. Kasi sa pagkakaalam namin, bakit nakapadlock yung kabaong? Ngayon lang kami nakakita at nalaman namin, nabalitaan na ang kabaong pala ay merong padlock. Bakit merong padlock? Ano ang tinatago nyo doon? May itinatago kayo kung kaya sinirado nyo ng maigi. Kaya kailangan nating malaman at mapatunayan na mali nga itong si Analyn. At nang malaman na rin kung sino nga ba ang nagsasabi ng totoo.